Fall in love with what you are selling. Fall in love with what you are providing. Fall in love with the process. Kaya kung ayaw mo binebenta mo, hindi mo naintindihan, hindi ka makakabenta. Pag inis na inis ka sa produkto na yan kasi ang bigat, ayaw mo ng amoy, ayaw mo ng texture, o hindi ka believe sa services nyo, hindi ka makakabenta. Tandaan natin yan. Believers, ngayon, i-reveal ko po ang aking top 5 secrets how to get more sales. Hindi lang sales, more sales. Alam niyo, yun naman gusto natin, di ba? Mas makabenta tayo ng madami. So, yan ang ating target. Tandaan natin sa lahat ng mga negosyante, hindi ka lang basta makabenta. Dapat mas marami kang mabenta. So, first, I do what they are not expecting. Yes, marami po akong clients na hindi nila ine-expect na meron akong isang gagawin. Ano yun, Doc? I personally chat. Ako yung personal na nagchat-chat sa aking mga clients. Ako yung personal na sumasagot na, good morning po. So, once na nagpunta ka po sa aking personal FB, ako na yun. Ako na talaga sumasagot. And second, they are not expecting na ako yung tatawag. Kaya madalas pagka tumawag ako, nag-ring ang video call, no? Pagsagot nila, ay si Doc, Doc, ikaw nga, akala ko assistant mo. Ay, Doc, ikaw nga, akala ko admin mo lang. So, hindi nila na-expect ako talaga ang sumasagot. And I do random follow-up. Nagpa-follow up din po ako sa kabila ng busy schedule ni Doc. Kaliwat kanan, mga ginagawa natin, busy-busy. Pero, I have time to follow up. Ako din po yung nagpa-follow up. Now, ano naman ang advantage sa sales? Kung ginagawa mo yung unexpected things, dito na pumapasok yung unfair advantage namin. So first, ang positive effect pag gumawa ka ng isang bagay na hindi nila na-expect is emotional connection. That is trust and appreciation. Nagkakaroon kayo ng emotional connection. Alam niyo, pag tumawag po sa akin, ano na, meron na kaming kwentuhan doon eh. Marami na doong pumapasok na mga usap-usap namin na, Doc, eto kasi situation ko. So nakikilala ko, nalalaman ko, nakikita ko yung pain points nila. So there is a connection. So pag merong connection agad, ano po yung nangyayari? Loyalty increases. So if ever kukuha sila ng Kaiser, if ever magjo-join sila sa IMG, pupunta na sila kay Rockstar. Kasi tumataas ang loyalty. So second positive effect, positive word of mouth. Ikukwento na nila yun eh. Sabi nila, ay si Doc mismo ang tumatawag. Kaya Doc ka mag-join ka sa team ni Doc. Kasi si Doc mismo tatawag sa'yo. So nakakakuha ka ng referral even without asking. And third, perception of high value. Ang tingin nila, ang taas ng value ng ino-offer mo. Imagine mo, kung ako mismo, si Rockstar, makikipag-usap sa'yo, ibig sabihin, mataas ang value ng ino-offer ko. Kasi kung bibili ka lang naman ng simpleng bagay, kukuha ka lang ng ganito, halimbawa, mag-insurance ka lang, ako pa ba?
Hindi na, di ba? Yung sales agents na lang namin, yung team ko na lang. Pero dahil importante siya, mataas ang value, tumatawag po ako. At yun yung nakikita ng mga client. So, ang result, they are willing to invest more. Kung meron pa akong i-offer, kukuha pa sila. Kaya minsan, sabihin nila, "Doc, mag-IMG lang ako para makapag-invest ako sa mutual fund." Then later, after kong kausapin, "Doc, magka-Kaiser na rin ako." Kasi nakita nila yung value. Dahil ako mismo, pinalagaan ko siya eh. Hindi kasi siya simpleng bagay. Kaakibat niya po yung future nyo. Next, reduce price sensitivity. Ako, pag tumawag ako, hindi na nila titingnan yung price kasi nakita na nila yung value. Nakita ka nila sa business mo naman, sa mga produkto nyo or services, sa team nyo, sa company nyo. Isipin mo ngayon, ano yung mga bagay na hindi nila ina-expect na gagawin mo? For example, hindi nila ina-expect na personal kang pupunta sa office nila. Magbibiyahe ka, magtra-travel kang 2 hours, they are not expecting that. So pag nakita ko na after 2 hours, bibili na sa iyo, di ba? Makita nila effort mo and give simple gift. Magdala ka ng cake or meet them sa isang high-end na resto. Hindi basta-basta lang. Second secret po is, I have my own hot list. Yes, meron po ako mga listahan ng leads, meron akong notebook, pero bukod doon, meron akong hot list. At yung hot list po na yon, hindi ko binibitawan. Kasi yun yung listahan ko ng mga client na sure na sure, na 99% sure na sila, nagbigay na ng details, hot list ko na yon. Ibig sabihin po, sinusulat ko na, nandun sa corner ko yung hot list. Hindi ko na yun iwanan. So, ako na mismo talaga magpa-follow up doon. So, ano ang listahan mo ng hot list? Pwedeng yung mga influencers, di ba? Pag may nakuha kang isang influencer dyan sa product mo, libre marketing ka na. Or maybe nakikita mo siya yung next rockstar mo, next superstar mo. Hindi mo nabibitawan yan pag nag-inquire sa'yo. So, nasa high list na yan. So, high value persons, mga CEO, business owners na kilala sa lugar nyo. So, wag na natin pakawalan. So, that's the second. Dapat meron kang hot list bukod dun sa listahan mo. Number 3, I'm so in love with the process. Yes, I'm in love. In love ako sa ginagawa ko. I'm in love when I wake up in the morning, 6 a.m. Titingnan ko na agad kung sino nag-inquire. I'm in love with my notebook. Dala ko yan kahit nasaan ako. I'm in love asking, pwede po kitang tawagan? I'm in love talking to my clients. Di ba pag in love tayo, we always want to talk to that person. We always want to see that person. 24/7, we are mindful. Di ba pag in love ka, 24/7, minsan ini-stalk mo pa siya, di ba? You are mindful kung anong ginagawa niya. So ako din, 24/7, I'm mindful kung ilan ang nag-inquire sa akin. I'm mindful kung ilan ang tatawagan ko today, tomorrow. And I'm 100% ready. Pag in love ka, lagi ka ready, di ba? Kahit dito lang ako sa bahay, I'm always ready. Nakaayos ang buhok ko. Anytime na sabihin ng client, "Doc, pwede mo ko tawagan," ready, ready ako. And I extend time. Nag-extend ako ng time. Di ba pag in love tayo, nag-extend tayo ng time? I'm excited to win. Hindi lang ako excited tawagan ka, excited akong mapa-join siya. Excited akong makakuha siya ng Kaiser kasi malaking tulong sa kanya ang Kaiser. Excited ako mag-join siya sa community natin kasi alam ko masasaya siya sa IMG Rockstar. And I talk passionately. Mararamdaman kasi ng client yun eh. Pag Passionate makipag-usap. So, I'm in love. So, ikaw ba, in love ka ba? Fall in love with what you are selling. Fall in love with what you are providing. Fall in love with the process. Kaya kung ayaw mo binebenta mo, hindi mo naintindihan, hindi ka makakabenta. Pag inis na inis ka sa produkto na yan kasi ang bigat, ayaw mo ng amoy, ayaw mo ng texture, o hindi ka believe sa services nyo, hindi ka makakabenta. Tandaan natin yan. Number 4, I have income target. That's my secret. Kasi alam mo dapat yung why mo. Ano yung why ko? Why I'm doing this? Aside from I want to help people, I want to help my followers, OFW, tsaka yung mga tumatanda lang di nakapag-ready. Meron akong income target. Nandun po yan sa vision board ko. Alam ko kung malayo pa ako. So kung malayo, dadagdagan natin effort natin. So you should know your income target para makabenta ka. Kasi baka wala kang income target eh. Alam mo dapat yung needs mo, needs ng family mo. And last secret, number 5, I'm not alone. We close more deals. Halos every day yan. Meron kaming nagjo-join, nagka-Kaiser. Nakikita ko yan sa email ko, mga kausap ko, because I'm not alone. I have my marketing team, I have my production team, I have my strategies, and I have my closing team. Para makabenta ka, you should not be alone. Meron kang mentor, meron kang teammates, meron kang production team, meron kang marketing, meron kang admin. It's a complete package. You cannot do it alone. Okay? Again, our invitation, I can help your sales team. PM me sa personal FB ko. Yan po. Let's go, let's go. Kape po tayo.